So yun po, kain muna tayo.
Isa taong gagawin lahat, mapabuti lang ang kalagayan.
Hello po mga kalingap. So yun, nandito tayo ngayon sa daan at pupuntahan natin po yung isang um, mag-asawa na pinuntahan natin dati na um, ano po, nakatira sila sa may BAKAWAN at titingnan po natin kung anong kung ano nang kalagayan nila kasi medyo gumanda-ganda ng panahon, sana mas nakakapangisda na sila ngayon. At yun po, nag-iipon pa tayo dun sa mga nam- nagpaabot po ng tulong is iniipon ko pa po yung halaga kasi doon po sa mga nagpaabot ng tulong sa kanila ay yun, iniipunan ko pa po, mga konti na lang, malapit na yun. sampung libo kasi ang hinihingi ni tatay, tatay medyo malaki kasi at hindi natin pwedeng ibigay ang ganong kahalaga basta-basta kasi marami tayong tinutulungan sa ating programa dito sa channel ko. At pwedeng mawala ng makakain yung iba pag grabe tayo magbigay sa mga tinutulungan natin. Kaya binabudget ko lang po yung mga pera na ibini-, binabudget ko po yun. Kung saka, kasi kung sakali pong humina yung channel natin, ay meron pa pong another month or two na masusustentuhan pa po natin sila. So yun po mga kalingap, maraming salamat po sa pagsuporta at panonood. Puntahan po natin sila. Let's go!
Tulong kasama mo siya palagi. Masipag, magaling makisama. Tahimik lang na tao at ika'y makakaasa. Di ka iiwanan san man mapadako. Kanyang
So yun po mga kalingap, nandito tayo ngayon sa,
mga kaibigan, sama-sama tumulong sa taong
sa tuktok ng bundok at yun, makikita natin dito nasa pinakataas na talaga tayo. Ganyan. Kung napansin nyo lang po kanina sa pagbabiyahe ay grabe po yung daan dito, nakakatakot talaga kasi sobrang tarik. Talagang sobrang tarik pa, pata, grabe ahon na po talaga. Kung, kung andito lang po sana kayo, grabe, matatakot kayo sa daan dito papunta sa taas. At ganito yung mga dinadaanan namin minsan, nila Kalingap Rab, ng mga, mga Kalingap partners kaming lahat ng mga kasamahan ni Kuya Bal na naglilingap. At grabe, naka, <laughs> kakaiba ang mga dinagawa namin para makapag-abot ng mga tulong, ganyan. At yun, nakaka-excite din uh, sa kabilang banda dahil nakakapunta ka sa iba't ibang lugar na kagaya nito, napakaganda ng tanawin dito. Nasa taas na po tayo ng bundok. Yan. <laughs> Grabe.
Laging matyaga, Kalingap Edu, alam nyo na.
So, yun po mga kalingap, uh, andito tayo sa lugar ni tatay. Ito yung bahay niya, ng mag-asawa na pinuntahan natin dati. Titingnan natin kung nandito yung tao. Tao po.
Eh, tuloy siya po.
Kumusta na po?
Ano po?
Ngayon na lang ulit ako nakabisita.
<laughs>
Mga tatlong linggo na siguro, ano.
Siya po.
Grabe. Kumusta po? Binisita ulit kayo? Hindi pa? Nung, nung hindi.
Hin- Hindi na hindi pa rin po.
Ay, di ako palang pala ulit ang nagbisita.
Ah, ikaw.
<laughs>
<laughs> Dali na po.
Sige po, ganda na, maganda pa yung bahay nyo. Kaya pa.
<laughs>
Hindi pa nabigay. Ngayon po, Tatay Ricardo, di ba? Ay, di, Roger.
Ah, Roger, ah,
Ah, nakakapangisda po ba kayo ngayon? Ganitong lugar, maganda na.
kung hindi pa po sir, ito, ang lakas ng kuwan na naman noon.
Hindi pa rin. Malakas ang alon.
Malakas ang dagat. Mm.
Grabe. E di paano po yan? Tambay lang dito muna.
Nag, gaga, tatartambay baga po kung minsan nag kakabod-kabod kami dyan sa tabi, oh, tabing dagat dyan sa ano.
Nakabot. Ah, dito po. Dito kayo nakabot dito. Kaya pala po minsan may mga nakikita kami dyan na ano, mga nagkakabod pala yun.
Oo, siya po yan ako, ha, nagkaka, mga nagkakabod dyan sir, sa kuwan na yan.
Mm. Kumusta po yung bangka nyo? Ayos na.
Ayos na rin ko po sir, oh, na, hindi kina, ibinaba ko na, hindi ba nga makalaot at kuwan baga, oh, <laughs> malakas.
Malakas, oo.
<laughs> Hindi pa pwede maglaot.
Di pa pwede.
Uh, mag uh, kakawil-kawil sana, eh, malakas naman.
Malakas. Kumusta sir? Ay, ay tayong ano, yung sinabi nyo sa, sa lambat, di ba? Sabi ko tutulungan ko kayo. Ito yung lambat ninyo.
Uh, ganito sir yun na lambat, ganyan, oh, na klase.
Ganyan. Pero parang ang liit nito.
Uh, mga, yung kanyan, yung mga tulad itong galing sa, mga binigay sa amin ng galing sa B I P A R.
Hindi pinag pinagkakasa, pinagsasama-sama mo lang.
Ah, siya po sir, ngayon. Sira na ito ng mga kwan, inano namin din sa,
Maliit ito, parang dito kakasya. Ilang isda lang makukuha mo niyan.
ay, kwan ito, mga punit-punit na ito.
Punit-punit.
Oh, galing ito, galing ito siya ito mga binigay ng sa B I P A R sa amin.
Ah. Uh, ay, ng gobyerno po.
Nasira na din. Oh, galing sa gobyerno. At uh, kami may mga kwan din sa Fisher Folks. May mga I D kami sa Fisher Folks na kwan na sa mga mangingisda.
Ah, ganun pala. Ano, ano po yun? Libre.
Libreng bigay nung ano nung oh, libreng bigay nung nakaraan, ilang taon na yung nakalipas, mga tatlong taon na siguro yung nakalipas.
Ang ganyan. Tatlong taon na nakalipas.
Mm-hmm.
Yung galing sa Bipar.
Hmm. Tay, kung bibilang kita, saan tayo ma maano mabili ng ganyan? Kung mabibigyan kita ng lambat, saan tayo?
Eh, diyan sir sa kuwan, sa Panganiban meron.
Meron sa Panganiban.
Mm, sa Paracale, ki- pero mas mura, mura-mura sa Panganiban kaysa Paracale.
Meron na, may naiipon ako kaso kulang pa para ano pa, mga apat na libo na lang kulang doon sa ano ta. Baka susunod na linggo po, ay susunod na balik ko dito, makabili tayo ng ano mo, lam, para sa lambat mo.
Mm.
Pero dapat planuhin natin para mag, mak- kasama ako, gusto ko kasama ako sa pagbili para masigurado ko.
Oo, sa, sa, sa Panganiban. Mm.
Mamaya at kung saan mabili, mamaya at ipan-checks mo lang ay.
<laughs> Hindi.
Baka ipambar mo lang ay.
Hindi, hindi na sir, sa tanda na natin ay hindi na siguro <laughs> tayo magkakaga, magkakagawa ng mga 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 chicks pa.
Tawa sila.
<laughs>
<laughs> Yung ano po, yung ah, sampung libo, mas malaki po yan dyan, no?
Ay, oo.
Malaki masyado yun.
Oo, ma ma- mahaba yun.
Mahaba pa yun.
Mm.
Sa Panganiban pala, edi malapit lang.
Oo, Panganiban, malapit lang Panganiban.
May ano po kayo dyan, may number na ano, pwede kong ano yung kunin para pagka ite-text ko, pagka ano, ire-ready ko na pag mabili tayo. Doon ang, doon ang tagpuan natin sa Panganiban para di na po tayo magpabalik-balik dito.
Sa Panganiban. Mm.
Ang layo ng bahay niyo din ay.
Wala man po dito sir signal.
Ay, wala pong signal.
<laughs> Signal Video chat, ano, sa
Paano po yan?
Doon kay
video call, ano, na kukuan mga dito, da may wifi.
Opo, pwede kahit yung wifi.
Mm.
Opo. Ano
Para
Nakaka-video.
lang sir, Roger Declaro po sa Facebook po niyan.
Mm.
Roger Declaro.
Roger Declaro sa Facebook yun yung ang account ko.
Yung ano po, yung anak niya nag-ano nun? O marunong ka rin?
Na, hindi, si, si Agumang kuan, marunong.
Ah, sige, makukunin ko po mamaya para sa susunod. Pag nai-add ko na kayo ay, yan, kukurontakin ko na lang kayo para susunod na balik ko dito.
Mm.
Bibili tayong lambat para makatulong sa inyo dito po.
Ah, ay makapag, ma, ma hindi naman si Bagla, halimbawa nakabili ng lambat, magagawa-gawa na ako ng kapag-ayari-ayariin ko na.
Oo. Mala.
At yan ay, yung lambat na kuan, at bibili, mabili tayo ng lambat, ganyan lang.
Alin po ang yayarin nyo? Oo.
Tapos, mabili ng nylon, ay di pa po sir.
Hindi pa po yung tapos. Inaano pa yun, parang ah, simbolin pa pala yun.
Ma, yayari, inaasimbulin mo pa yun. Mga asimbulin pa yun.
Hindi pa pala yung fix na pwede na agad gamitin.
Ay, ay hindi pa. <clears throat> Hindi pa.
Ayos. Next, susunod pong ano kasi, ang laki, malaking halaga din po ay, kaya medyo nahirapan ako ng konti.
Mm, ma.
Sa totoo lang yun sa inyo pong pinaka medyo malaking project ko na pinag-iipunan.
<clears throat> Mm, mm,
Isa po yun sa pinaka ano. At sana is matul- makumpleto natin sa susunod na pagbalik ta para mabili na agad natin.
mm.
Pero sigurado kong bibilhin po yun. Pero kung hindi abutin, baka next month. Pero sa tingin ko naman po, kaya naman po susunod na balik ko dito.
Ah, Pag uh, halimbawa si pag nagkod eh, mag uh, mag-chat ka na lang o kaya mag-video call tayo kung uh, kailan tayo ma ano mabili, edi
Apat na libo na lang yan. Opo. Hmm. Ganda.
mapunta na lang ako sa Panganiban. Sa halimbawa kung saan tayo magtagpuan doon sa ang bilihan kaya ng mga lambat dyan sa ano fishing supply dito sa kay ano kay Quijano, Tabindagat Quijano sa Panganiban.
Opo. Sa Larap po, sa loob. Saan po? Saan po yun? Baka sa Larap na yun.
Ay, lalayo na sa Larap. Dito sa Panganiban.
Malayo na sa Larap. Panganiban lang.
Mhm.
Ah, sige po.
Tabindagat.
Ah, sige po tayo. Meron pa rin tayo din dala. Hindi lang yan. Hindi lang yun ang ating ano natin.
Salamat, sir.
Hindi lang usapan ng dala ko.
<laughs> Eh.
<laughs> Papasalamat nga agad si nanay. Wala pa akong binibigay.
Hindi po, sir. Sabi ko po, sir, salamat po nung sa ano yung lambat ng asawa ko at baka po makakalaot na rin po siya.
Hmm. May mapag may mapaghanap buhay. <laughs>
Oo. Ito po, nay. Oh, si nanay na paano, nay. Kunting tulong.
Salamat po, sir.
Para nung nakaraan yata wala akong dalang gaya.
Maraming maraming salamat po.
Meron din ano.
Ayun na.
Mayroon na po siya dala ng ano.
Yan. Bigay natin kay nanay grocery. Sabi ko rin sa, sa inyo po ay dadaradalahan ko kayo dito at least isang beses sa isang buwan. Yan, ganyan. Para makapag maano, makapag ano, makapagsuporta sa inyo sa pagkain, ganyan.
Salamat po. Talagang hindi makalaot kami.
Ano po, nay?
Talagang, talaga pong hindi makalaot ngayon. At gawa po ng grabe ang dagat. Ngayon lang po talaga nag ano-anong dagat. Nag-ice-ice pa.
Ngayon po, kaya rin hindi pa rin pwede.
Hindi pa rin po.
Teka lang, di yata natutuwa si nanay sa binigay natin.
Ay, hindi po. Tuwan-tuwa po, sir, ako.
Hindi yata natuwa.
Ay, ayan, ayan.
Oh, may ito pa.
<laughs> Ay, ka talaga, sir.
Dagdagan pa natin yan.
Ay, salamat po.
<laughs>
<laughs> Si sir, ay. Ay, si sir talaga.
Dagdagan. <laughs>
<laughs> Salamat po, sir. Ikaw talaga si sir talaga.
Oo, oh, walang anuman po.
<laughs>
Um, para sa inyo talaga yan.
Baga nag eh, ka, kahapon, ah, ka, kahapon nagkabud kabud-kabud kami diyan sa tabing dagat.
Ano po?
Nakabili ng bigas, sir.
<laughs> Nakabili ng <clears throat> nakabili man kami ng pambigas na kuan.
Pambigas. Eh di sak.
Naka ano naka uh, ka four hundred man kami.
Naka magkano po kayo? four hundred lang.
<laughs> Piso.
Ah, ang liit nun ah.
<laughs> Oo. <clears throat> Ay, ay, kakabili na rin siya sa ano.
Pang ilang araw lang, pang dalawang araw lang yata yun.
Ah, ay, pwede na rin siya. Naka, nakaraos na din din sa <laughs> pangangailangan.
Ay di sakto pala po ang bigay ko dito, Tatay Roger.
<laughs> Ay, tama-tama, sakto.
Sakto.
Ay, di mayroon, mayroon pang sunod.
Sakto, sakto.
<laughs>
<laughs> Opo, may susunod pa, hindi lang yan.
Nepo, mayroon pang sunod doon sa nabili namin. Ay, di mayroon, mayroon <laughs> pangangailangan uli.
Ah. Oo.
<clears throat>
Ayos.
Kaya, na baga naggawa-gawa ako ng kahon dyan, yan, na yan, mga set na kuwan yun, oh.
Alin po yan?
Ang gagamit niya sa buhangin, yan, ang kahon na yan.
Ay, ito po. Ito pong pang ano nyo.
Oo. Oo, panghanap dyan sa, kuwan, kahit anong kahit, kahit parparaan, kaunti, o kaunti nakakaraos din.
Panghanap ng ano, ng pangkabod.
Nakatulad ditong malakas ang dagat. Yan na, yan ang
Kasama nyo po yung mga anak nyo pagkukuha, hindi?
siya, kasama namin.
Siya. O, nasa po yung mga anak nyo ngayon?
Ay, naroon naman doon sa kapatid doon sa, kuwan, sa, na, nanonood ng T V.
Buhangin po.
Pag kuwan ay <laughs> nanonood, nanonood ng T V yung doon sa kuwan, yung bunso na anak na ano, si April, naroon doon na
Ah, busy.
Wala.
naman sa, nanonood ng T V.
Mga lalaki po yung anak niyo, mga lalaki.
Babae, may lalaki.
Naiini po yata ay nagpunta doon sa kapatid na naliligaw na.
Ah,
Mm, naalis pala nga dito.
ah kaya pala.
<laughs>
Hindi ko lagi natitsimpuhan ay.
Kaya,
Di natin pa dito yung kan.
kaya nga po, sir.
Kaya sa sunod na taon nga mapasok ninyo na ano.
Ay, mapasok po.
Hindi nga sila kapasok po ngayon.
Mm, hindi nakapasok ngayong itong taon na ito.
Ay, di nakapasok. Anong, ano na lang year?
Grade four po.
Grade four yung panganay po?
Hindi po yung bunso po.
Hindi, bunso na yun.
Bunso. Ay, di akong bahala sa pag-aaral ng anak nyo. Anak po ninyo. Ako nang bahala.
Mm.
Next year pa naman, malayo-layo pa.
Mm.
Ano sabi niyo po, napapanood niyo daw po ako.
Oo, napapanood po lagi namin ikaw, sir, na sikat ka na po. Sana po sumikat pa po kayo talaga ng maraming matutulungan niyo po.
Uh, marami pang matulungan na. <laughs>
Grabe. Sikat na pala tayo dito. Tayo lang pinapanood yata ni nanay dito.
Lagi ko po kayong napapanood, napanood.
Kahit yan sa mga, mga kwan yan, marami nanonood dyan sa iyo sa kwan.
Si Kalingap Rab ang siguradong dyan ang nanonood.
Yan.
Si Kalingap Rab.
<laughs>
At siyang si pinakasikat ay.
Ah.
Sa
Kayo po ang napapanood namin.
<laughs>
ako po.
Po,
Oo.
<laughs> Opo.
Kalingap Edu po, ano. Oh, kayo po ang lagi napapanood namin.
Salamat po.
Ay, paano dyan yung mga anak, anak doon na kwan.
Gabi-gabi po kami nanonood ng inyong mga
Yung mga binablog mong kwan, maraming binablog mo.
binablog.
Marami po.
<laughs> Maraming binablog mo dyan
<laughs>
Kaya nga po, kaya sabi ko nakakatuwa po talaga pala.
sa kwan. Uh,
Nakakatawa nga pong tumulong.
Dami niyo po, dami niyo pong natutulungan po pala talaga. Totoo man pala po talaga na totoo.
Opo. Siya po, mga dala-dalawang tinutulungan ko per gada vlog eh. Dalawang tao para...
Siya nga po.
Kasi di ko kaya ng maramihang vlog, mapagod. Kaya pinagsasama ko na lang sa isang video. Pag namin nang nahatul, nakikita ko sa daan, tinutulungan ko na lang rin agad.
Siya nga po, sir, napapanood ko nga po kayo talaga.
<laughs> Nabilib sa atin si nanay.
<laughs> Siya nga po talaga, sir, ay.
Ano,
Napapanood kasi po namin ikaw, sir, na kaya nga po.
ano nga po na pangalan nyo? Ay, si ate, si, mama, si Ate Ami.
Ami po, na talagang marami po kayo natutulungan. Kahit mga nasa daan po ay natutulungan niyo po. <laughs>
<laughs> Dahil po yan sa...
Sana, sir, ay
Ha?
Mag, ano po kayo talaga.
Mag, ano po,
Magsikat po.
<laughs> Sikat ka.
magsikat pa.
Sikat ng maigi.
Ano po, sir, para...
Marami sa akin nang babatikos ay.
Ay, huwag, huwag kasi inyong magkuhan sa mga nagbabatikos yan. Kung sa kung ay naging naiinggit lang sila dun sa <laughs> oh, inggit lang sa sa iyo dahil ikaw ay marami kang natutulungan ng mga tulad namin na mga kuwan, mga uh, ay kaya eh, kuwan lang yan, naiinggit lang yan sa inyo sir na mga kuwan dahil kayo ay lalo pa kayo sisikat at <laughs> dahil marami kayong matutulungan.
Nainggit lang. Hindi mo maintindihan kung anong saan nanggagaling yung galit. <laughs> Ah. Opo, salamat po.
<clears throat>
Di naman po ako nakikinig sa mga ganon.
Mm.
Sa kasi ang importante lang sa akin is matulungan lang yung mga taong nang, nangangailangan sa
Okay. Oo. Huwag ka dyan sir mag, magpadala sa mga kuwan-kuwan na ng mga kung ano-anong marinig mo.
kung ano-ano. Opo.
Gawin mo lang sir yung para sa iyo at naiinggit lang yun sa <laughs> mga ginagawa mo.
Oo, ginagawa ginagawa ko lang yung sa tingin ko ay tama, yun lang ano, yung pagtulong sa mga tao.
<clears throat> Oh, <laughs> yeah. Mm. <clears throat> Yeah.
Pag naghina channel ta, ay di mahina pero matulong pa rin tayo kahit hindi na ganun kalaki.
<clears throat> Eh, hindi kasi hihina, lalong, lalo, lalong lalakas ka pa siya at marami ditong nanonood din sa mga channel mong ano yan.
Yun ang ating pangako. <laughs>
<clears throat>
Salamat po. Sige po tayo, Roger, tay, Nanay Ami.
Mm, eh.
Mapunta na po ako. Malayo-layo pa ang biyahe ko ay.
Ah, basta ka ngayon sir, maano, ma, ano na, pa, padait ka na ngayon.
Al ma padait na po ako at baka hapunin na ako ay medyo maalas.
Mm. Ay siya nga sir, at ano,
Ingat po, sir.
Anong oras na po? Alas ay alas dos beinte.
alas dos bente na, singko. Mm.
Medyo tanghali na.
Ah.
So yun po mga kalingap, at nabisita natin sila Tatay Roger at Nanay Ami dito sa munti nilang tahanan na kakaiba. <laughs> At yun, pangako, pangako ko sa kanila na bibilang ko sila ng lambat. At hindi man ngayong vlog, hindi man ngayong episode ko sila mabilhan, um, siguro po sa susunod na kabanata dito, iti-text ko sila. Siguro po sa susunod na episode nito, baka mabilhan ko sila at medyo iniipunan ko po sila at medyo may kalakihan po yung halaga na iniipon natin. Kaya hindi ganun kadali na magbitaw ng ganun kalaking halaga. Ngayon lang po ako mabitaw ng sa mga sa tinutulungan ko ng ganun kalaking halaga. At maraming salamat po dahil po yan sa inyo, sa suporta ninyo, sa mga donasyon na pinapaabot ninyo. Kaya nagagawa ko po itong mga ganitong klaseng bagay. At maraming maraming salamat pa rin po sa mga taong hindi na hindi nag-i-skip ng ads at patuloy na sumusuporta kahit sa mahina o malakas ang ating channel palagi. Thank you po. Na napaka appreciate ko po yun. Mahal, mahal ko po kayo, mahal niyo po rin ako. Thank you po sa inyo. Thank you. God bless.
Kuya, ano pong inaano nyo? Ano po to? Pwede, saging mo, nagtitinda po kayo?
Saging. Ha?
Nagtitinda po kayo?
Hindi pansa pag marami tinig ha, ito pagkain lang at wala naman.
Pagkain nyo po yan. Pangano nyo po yan? Wala na po kayo makain. Ano pong pangalan nyo?
Pag wala. Jaime.
Tatay, teka lang, teka lang. May aabot ako. Dahil na, nakita kita doon, kala ko eh, ano, na, naawa ko sa iyo po.
Lagi ito lang lagi, minsan gabi na ako umuwi.
Saan po kayo nakatira?
Ah, sa ano pa ako, Palanas. Kaya ako nag-uwi agad at malaot ako.
Ang layo! Ang layo, Palanas. Saan po yung la laot nyo?
Da- dagat, malaot ako.
Dagat ba?
Para makadilim siya man lang.
Pang ano, pang tulo, ano, konting halaga.
Ay, salamat. Malaking bagay ito sa amin.
Malaking bagay po yun sa inyo.
Hmm. Kaya ganitong oras, minsan umuwi ako alas siyete, alas otso ng gabi. Pag nandyan,
Nagkuha lang po talaga, nagtiba lang kayo ng saging kaya kayo nagpunta dito.
oh, di ba lang ako sa
Teka lang. Di pa, dadagdagan ko na lang, dadagdagan ko pa.
at wala ay.
At baka ngayon lang ulit kita makita ay.
Walang wala.
Oh.
Salamat. Laking bagay ito.
Edo po. Naiyak ka.
Si, sino hindi maiiyak na ito, kakatuwa eh. Kasi minsan lang maka mangyari sa akin. <laughs>
Edo po, Edo.
Ha?
Ako si Edo.
Edo po.
Edu Manzano.
Ay, hindi. Kilala ko si Edu Manzano. <laughs> Kilala ko.
<laughs> Ako, akala ko si Kalingap Edu po.
Ah,
Kalingap Edu. Tumutulong po kami sa mga mahihirap. Yung mga nangangailangan, ganyan.
ah,
Ako po kasi pag may nakikita akong mga pwedeng matulungan, binibigay, binaabot-abutan ko na agad. At baka ngayon ko lang sila makita, naawa ako. At baka parang kailangan rin kaya,
ito lang naman ang pinaka-service ko dito pag uuwi.
bisikleta po.
Walang
Sana makita kita sa susunod. Ano pong pangalan?
Jaime Bacolod.
Tatay Jaime. Sa Palanas.
Palanas.
Hahanapin kita doon. Kilala ka sa barangay.
Kilala ko sa barangay.
Sige po, tatay. Ang tawag sa'yo doon, Jaime din.
Jaime din.
Susunod pupunta kita sa Palanas. Hahanapin kita doon. Sana makita ka. Sige po, tay.
Hmm, salamat.
Sige po, mauna, mauna na po kayo.
Ano nga po, pangalan niyo pala?
Sige, mauna na po kayo. Malayo-layo pa kayo.
Pangalan niyo pala?
Edo. Edu Manzano.
Eh, <laughs> hindi.
Edo lang. Basta Edo. Tandaan mo yan. Madali lang maalala.
Maraming salamat dito. Laking bagay ito sa bibili ko agad dito ng bigas.
Opo, wala yan. Wala na kasi ako. May nabigay, may nabigyan na ako ng bigas kanina eh.
Sige, salamat.
Sige po.
Malaking bagay na. Mauna na ako.
Sige po, ingat.
Yan, si Tatay Jaime. Tuwan-tuwa. <laughs> Tuwan-tuwa sa pagbigay natin ng pera. At yun, masarap sa pakiramdam nakakatulong sa mga kagaya ni Tatay Jaime na Tatay Jaime talaga nagsisikap. At ramdam mo talaga sa sa pag ano niya, pag pagpapasalamat sa atin na talagang kailangan kailangan niya yung perang binigay ko kanina. At yun, worth it yung pagpunta ko dito sa lugar na to kahit medyo malayo. At sana makita pa natin siya. Sige po mga kalingap. God bless.